Ikalabing-apat na istasyon, ang muling pagkabuhay ni Jesus. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Makaraan ang araw ng pamamahinga, pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo, pumunta sa libingan ni Jesus si Maria Magdalena at ang isa pang Maria. Biglang lumindol ng malakas. Bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon. Iginulong ang batong nakatakip sa libingan at naupo sa ibabaw niyon. Sinabi nito sa mga babae,
Huwag kayong matakot. Alam kong hinahanap ninyo si Jesus na ipinako sa krus. Wala na siya rito, sapagkat siya'y muling nabuhay, tulad ng kanyang sinabi.
Atin pong pagnilayan ay ikalabing-apat na istasyon, ang muling pagkabuhay ni Jesus. Huwag kayong matakot. Alam kong hinahanap ninyo si Jesus na ipinako sa krus. Wala na siya rito, sapagkat siya'y muling nabuhay tulad ng kanyang sinabi. Sabi ng anghel kina Maria Magdalena at kasama. Ano kaya ang nararamdaman nila Maria Magdalena sa oras na yaon? Sila ba kaya'y natuwa dahil nabuhay muli ang Panginoon? O sila ba'y nalulungkot pa rin? Nabuhay daw muli. Pero nasaan siya? Bakit hindi nila siya makita? Bakit hindi nila marinig ang kanyang tinig? Oo, buhay nga. Pero nasaan? Naunawaan ko ang dinarama ni na Maria Magdalena. Dahil ang mga tanong na ito'y naitanong ko rin po sa aking sarili.
Apat kaming magkakapatid. Ako lang po ang babae. Masakit para sa aking ina na mahihiwalay ako sa kanya. Ngunit sumang-ayon na rin po siyang pumasok ako sa kumbento nung sabihin ng aking ama na kung saan ako liligaya, susuportahan nila ako. Bilin pa ng aking ina sa akin na maging matibay akong lagi kahit ano paman ang pagdadaanan ko dahil kasama raw po iyon sa plano ng Diyos sa akin. Masaya ako sa loob ng kumbento. Feel ko talaga ang presensya ng Panginoon sa aking buhay. Kaya lamang po, parang binuhusan ako ng napakalamig na tubig nung ibinalita sa akin ng aking kapatid na ang aking ina ay mayroong Parkinson's disease. Nadama ko ang sobrang kalungkutan. Umiiyak ako tuwing gabi sa loob ng aking silid. Sinumbatan ko si Lord. Bakit ganito, Lord? Di ba pinaubaya ko sa iyo ang aking ina? Dahil hindi ko na siya maaalagaan pa. Bakit nangyayari ito ngayon sa kanya? Nasaan ka? Nag-decide akong lumabas sa kumbento upang alagaan ang aking ina. Pero habang nagliligpit ako ng aking mga damit, bigla akong naalala ang bilin niya sa akin na maging matibay akong lagi kahit ano pa man ang pagdadaanan ko. Dahil kasama iyon sa plano ng Diyos sa akin. Parang nawalan ako ng lakas. Pabagsak na naupo na lamang sa aking kama at umiyak. Ma, ito ba ang sinabi mo noon na magpakatatag ako? Kahit ano pa man ang mangyari. Wala pong lunas ang Parkinson's disease. Nalulungkot pa rin ako dahil wala ako sa piling ng aking ina kung kailan lalong higit kailangan niya ako. Ngunit ang mga salita ng anghel kina Maria Magdalena ang nagpapalakas ng aking loob. Huwag kayong matakot. Sa halip na ako'y laging nangangamba, pinapalakas ko ang aking pananampalataya sa Panginoong muling nabuhay. Siya na nagsasabing, kahit kailanman ay hindi niya tayo pababayaan.
Ang iyong muling pagkabuhay, Panginoon, ay ang huwaran ng aming muling pagkabuhay. Isang hamon ito para sa aming lahat na bumangon mula sa kamatayang dulot ng kasalanan para sa pinagpalang buhay. Ngayon, pinatutunayan ng naigulong na malaking bato na nagpinid sa iyong libingan at ng pagpapatunay ng anghel na ang iyong muling pagkabuhay ay totoo. Naway mamuhay kaming lagi bilang iyong mga tapat na anak. Amen.